Yan, mga latag ni Kuya Orig guys. Yan. Natin, uh, mga latag na available dito. Marilo na Patek Philippe available dito kay Kuya Orig. Magkano mga ganito, Kuya Orig?
Ito, three five, tatlong libo na lang.
Tatlong libo na lang.
Na nanood ng vlog mo.
Yun. Tatlong libo na lang, oh. Pagka nanood ng vlog, tatlong libo na lang sa mga latag ng mga relo ni Ma'am Charm, ni Mang Boy Kaskas. Ito, ito magkano sa mga ilira na to?
Ito po, two eight, po, three five, two five, two eight, one eight, two eight.
two eight, three five, two five, two eight, one eight, two eight, tapos three five.
Ito po, three five.
So three five to. Tapos ito,
Kaya pare-pareho.
pare three five. Yan, hanggang doon.
Ito po, tatlong libo.
Tatlong libo to.
Ito po, tatlong libo.
Omega, tatlong libo. Dito, two thousand.
Ito po, two thousand. Mga ceramic po yan.
Yan, ceramic siya. Then ito, Rado to, no?
Ito po, one eight.
one eight.
Opo.
Kabiyahe, nandito ako ngayon sa may Carmen Planas at makikita natin dito yung mga latag na mga relo ni Boy Kaskas at ni Kuya Orig. Sa ngayon dito nakapwesto sila sa may kahabaan lang nito ng Carmen Planas. Makikita natin sila araw-araw dito na naglalatag ng mga murang relo na inyong mabibili dito. Tara, pasadahan natin.
Yan, mga latag ni Kuya Orig guys. Yan. Natin, uh, mga latag na available dito. Marilo na Patek Philippe available dito kay Kuya Orig. Magkano mga ganito, Kuya Orig?
Ito, three five, tatlong libo na lang.
Tatlong libo na lang.
Na nanood ng vlog mo.
Yun. Tatlong libo na lang, oh. Pagka nanood ng vlog, tatlong libo na lang. three five. Ito. Ang Omega, Omega.
Na two five, two five.
two five, two five na lang to dito kay Kuya Orig.
Mga ano yung Tupperware, oh, maubos na.
two five. Tag Heuer, oh. Ubos na, ano?
Oh, ito.
Ang bilis. Ito. Ito yung mga ganito.
Oh, two five ko, mga lakas na yung makina, di pa yan.
two five. Wow. Ano? Yan guys, oh.
Oh, matik na yan.
Yan yung makina yan, oh. Yan yung sasabi sa inyo. Pag dito kayo bumili, yan. Yung mga makina titingnan nyo.
Yan na lang Pakistani, siya na lang.
Ito ay, ano pangalan ito, Kuya Rig?
Uh, long black.
Long, Long Lux.
Pero Japan yung ano niyan, Japan gawa.
Ah, Japan. Ang kinis, oh.
Oh. Yun yung likod.
Baka kinis pa yan, oh. Ang likod, oh.
Yung mga tatak-tak na tayo dyan.
Yan, oh. Mechanical movement. Yan kanyang makina, yan, oh. Talaga, sulit na dito. Ma, ano, ma, bibili nyo dito sa latag ni Kuya Orig, oh. Yan, mga latag.
Saka stainless na yan, stainless. Kulay ito, tsaka kulay ano.
Kulay red, ano?
Kulay red.
Kulay red, available dito. Yan.
Maganda yan.
Ganyang klase ito guys, oh, na relo dito. Ito yung nag-iisa na lang ano.
O, isa na lang.
Na
Walong piraso, isa na lang. Hey!
fourth box, box box na quartz.
Ah, max, max. Ah, one, two.
one two.
One K. Pagka
one thousand na lang.
Ah, one thousand.
one thousand na lang pagka nanood ng vlog na uh, ni Nick T V.
Oh, meron tayong ano ha.
Ito meron siya dito guys, oh. Itong uh, panalong mga Invicta.
Ano, ah, three five. Isang libo na lang pag napanood na
three five. Tatlong libo na lang, oh. Yan.
chronograph ha.
Chronograph.
Ah, saka ito, chronograph ito.
Ito, chronograph din.
Hindi ba? three five guys.
Ito guys, oh, mga yan, isang daang libo, yan.
Isang libo,
Na ano. Ang dami pa nakanan ni Kuya dyan, oh. <laughs> Naka isang daang libo, oh.
pera na, binibenta.
<laughs> Yan, ito yung uh, manalo pa ko guys, oh.
Bobby boy! Labing time boy!
Wow, oh. Yan, ha. Uh, check nyo lang to guys, ha.
Eh, talaga mayaman, malakad-lakad na lang eh.
Picturean nyo lang, picturean nyo lang to guys.
Ha?
Yan.
Ng bahay, pare!
Mga relo ni Boss Orig dito.
Ah.
Sa Carmen Planas.
Lalagay ng pera niya. Ay, pera yan.
Ito, oh.
Ito. Pabala anak mo, picture.
Yan, mga relo. Yan. Guys, ha, pasadahan ko lang to guys.
Gawa ng bahay, ano, seven hundred.
At uh, ito yung puzzle naman to. Puzzle, meron dito.
No? Ayun, no?
Yan, napakadaming puzzle. Yan. Puzzle, puzzle din yan. Tatlong piraso ng puzzle. Tapos itong Tag Heuer, meron dito. Seiko. Tag Heuer din, meron din dito.
Oo. Ano yung ano yun, yung van?
Tag Heuer. Ito yung mga um, maliliit na relo, meron dito sa mga latag ni Kuya Orig.
Mahal niya, pare.
Oh. Uh, sulit na latag ni Kuya Orig dito. Yan. Maghahanap ng mga latag na murang relo. Nandito lang sa latag ni Kuya Orig. Oh, mabibili nyo rito. Yan.
Ano rin, baka manakawin na ito.
Seiko. Yan, mga Seiko na available dito. Yan. Yan. Omega, available din dito. Yan, Omega. Patek Philippe. Yan, mga Patek Philippe na mabibili nyo yan. Yan, ito mga Seiko. Yan, napakadaming Seiko dito.
Yan, four hundred na lang yan. Ito maganda kayo.
Napakadaming Seiko dito guys. Tag Heuer, yan. Ito yung Tag Heuer guys. Yan, na bida dito rin sa kay Kuya Orig.
Ito, ito, five hundred.
Yan. Ito yung kanina, oh. Yung Japan Watch available sa mga relo ni Kuya Orig. Ayun, uh, nandito tayo ngayon sa mga latag ng mga relo ni Ma'am Charm, ni Mang Boy Kaskas. Ito yung mga Invicta guys. Oh, yan. Pasadahan natin ito muna guys, ha. Mga nandito na ng mga nakapalatag na mga relo. May mga Bulgari, yan, ha. Magkano ito mga Invicta, ma'am?
Four five po.
Ito four five guys, ha. four five. Yan. four five, ha. Um, pataan nyo lang guys yung mga nakalatag dito. Yan. Ngayon ito, mayroon sila dito Bulgari. Yan. Bulgari, Seiko. Yan. Dito sa Bulgari, ma'am.
four thousand po.
four thousand. Ito yung Casio. four thousand din to?
two thousand po.
Yun, four thousand yan. Yan, Seiko. Seiko. Yan, mayroon dito ng available ng mga Seiko. Sa, sa Seiko po, ma'am.
four five po.
four five. four five sa Seiko. Yan, four five. Yan, yan, napakarami guys. Sa mga Rolex, sa Rolex po. Yung mga Rolex dito guys, ha, meron siya dito Rolex. Ha? Yan, oh. Check, check nyo na yan guys. May mga Rolex din available. Napakarami dito mga Rolex guys, oh. Yan, ayun yung mabibili dito. Yan. Rolex ito. Yan dito tag. Magkano naman ito, ma'am?
two eight
two thousand eight hundred.
eight hundred.
Dito sa ano, Rolex,
two eight din po.
two eight. Yung mga Rolex sa isa, yan. Mga nakalatag na yan ng mga Rolex, two thousand eight hundred ito. Mayroon din dito. Mga marami ring nakalatag din na Rolex, oh. Tag Heuer, meron din. So dito, magkano sa mga hilera na to?
Ito po, two eight, po, three five, two five, two eight, one eight, two eight.
two eight, three five, two five, two eight, one eight, two eight, tapos three five.
Ito po, three five.
So three five to. Tapos ito,
Ayan, pare-pareho.
pare three five. Yan, hanggang doon.
Ito po, tatlong libo.
Tatlong libo to.
Ito po, tatlong libo.
Omega, tatlong libo. Dito, two thousand.
Ito po, two thousand. Mga ceramic po yan.
Yan, ceramic siya. Then ito, Rado to, no?
Ito po, one eight.
one eight.
Opo.
Mga Rado guys, oh. one eight.
one eight din po.
one eight din to, yan.
two eight, three five,
two eight, three five, tapos two five.
two five, tatlong libo, two five, two eight.
Tapos tatlong libo, two five, two eight.
Dito po.
Ah, yan.
Tapos ito po, two five.
two five. Ito mga pambabae ito, ma'am, ano?
Ito po po. Ito two five, two thousand, two five, two thousand.
two five, two thousand, two five, two thousand. At dito naman,
Dito po, three five, two eight, five five, two thousand, three five, two five, dalawang libo, two eight, tatlong libo, one five, tatlong libo.
three five, two eight, five five, two thousand, three five, two five, dalawang libo, two eight, tatlong libo, one five. Tatlong libo na yan, oh.
Sa super clone po, bawal po sabihin po.
Yun. Super clone, bawal sabihin guys, ha, Panerai yan, ha. Mga super clone. So, may message lang guys. Dating gawin, message lang po sila sa kanilang page. Sa page ni ma'am. Yan. Ipa-plus na lang natin doon yung mga yung page nila. Yan, yung mga nakatago nila ngayon ng mga relo dyan. Yan. Ito yung mga pangmalakasan nila na super clone, ma'am, ano? Pasadahan natin saglit yan, yung mga super clone. Yan. Natin na bubuksan lang yan ni ma'am. Ni Ma'am Charm. Yan. Ito yung mga latag na relo ni Ma'am Charm. Yan, yan guys, oh. Yan. Seiko, nakita natin mga Seiko. Maganda, oh. Yan. Yan yan. Pasadahan natin saglit guys, ha. Yan. Mga nandito sa ngayon. Ayun yung mabibili ng mga Seiko na relo. Yan.
Message lang po sa page si Ma'am Charm, sa page si Ma'am Charm, saka ni, ni Mang Boy. Yan. Okay naman. Yan, yung mga super clone nila na relo guys, na inyong mabibili dito sa latag ni Mang Boy Kaskas, mga relo ni Ma'am Charm. Yan, nandito. Yan, ito yung mga ano. Ano ma'am? Ito. Ito yung mga Invicta, no?
Richard Mille po.
Yan. Ito yung Richard Mille.
Richard Mille.
Magkano nga man, magkano ngayon sa ma'am?
Bawal ang sabihin.
Bawal sabihin. Kasi ano, super clone. <laughs> Yan. Super clone. Yung mga super clone guys, nakabox yan. So yan. Pagka ano, sabihin niyo lang sa kanila guys.
P M na lang
Para masabi nila sa inyo yung ano, yung price niyan, mga super clone. Kaya tinatawag talagang ano, mga super clone ng mga relo dito. Nila Mang Boy Kaskas at ni Ma'am Charm. Yan, pasadahan natin ulit guys. So yan. Baka magustuhan nyo to, yung mga relo dito. Yan. Ito, napakadami. Yan. Sulit na sulit ang mga relo. Kapag pinasadahan natin dito sa mga relo ni Mang Boy Kaskas. Yan. Ma'am Charm, salamat. Salamat. Patay sa relo ni Boss Dodong. Sir, update lang. <laughs> Ni Boss Dodong, yan. Ito yung mga relo ni Boss Dodong, yan, oh. Ito yung mga relo niya na, ano to? Ano to? Korin dito? Magkano to ngayon, sir? Korin. Available dito, yun. Korin, oh. Yan. Nautica, Seiko. Ito yung mga Seiko na relo guys na mabibili dito sa relo ni Boss Dodong, oh, yun. Invicta, yan, N I P. Tapos si uh, original to guys ha, yung mga relo dito ni Boss Dodong, oh, yan. Yan, active. So, may mga puzzle din, yan. Available dito mga puzzle, yan, oh. Napakadami guys, oh. Mga puzzle na relo na yung mga mabibili dito. Yan, ito yung mga ano to, oh. Ito. Valentino. Magkano naman to sir? Dito, ang mga relo.
Ibig sa klase.
Uh, ito ito, ah, uh, pasadahan natin ulit.
four five.
four five. four five din to. Nautica. Seiko.
three five.
three five. Ito.
four five.
four five, Invicta. Tapos Lacoste.
one two.
one two. Ito, yung N E P.
Vivo.
isang libo. Bench.
nine hundred.
three nine hundred.
nine hundred.
Itong Casio.
four five.
one five ito.
seven hundred.
seven hundred. Parang balat ng ahas to. seven hundred.
Sabi ko pala yan.
Oh. <laughs> Tapos ito, ah, active ba to? Magkano naman to?
Yan. seven hundred.
eight hundred. Ito, Ribo.
Yan.
Yan. Ito naman sa Sterling. Sa Sterling. Magkano naman to ngayon dito?
Yan.
Ayan, ah, otso.
So, puzzle, eight hundred din. Yung napakadami oh. Mga puzzle na sikunan.
Automatic, automatic yan.
Yan. Ito naman, ito naman sir.
Yan, ano yan, ah, isang libo.
Isang libo. Ito, super, ano, water resistance. Anong, ano, relo to sir?
Hello.
Magkano naman ganyan mga ganito?
Yan. Isang libo.
Isang libo. Dito,
One five.
one five. Ito.
Isang libo.
Isang libo to. Ang ganda oh. Yan guys oh. Ganda nito. Yan. Ito naman, uh, Michael Kors. Michael Kors magkano?
Ayan, ah, one two.
one two. Tapos dito, eight hundred.
Eight hundred.
Ito naman, Valentino. Yan.
Yan, mga ano na yan, mga otso city.
Mucho City. eight hundred to seven hundred. Ito yung mga puzzle. Dito naman, mga puzzle na to. Ito, Michael Kors ba to?
Ah, si Michael Kors yan.
Yan. Mag magkano naman to?
One two.
one two. Yan. Napakarami guys, oh. Yan. Check, check nyo lang yan guys. Yan. Pag pumunta kayo dito, yan. Yung mga nandito yung na nakalatag. Ito naman sa mga pambabae na relo, magkano naman to sir?
Ocho City.
Yan. eight kaya seven hundred. Yan. Pwede pang tawaran yan, ano? Yan, oh, yan, oh. Mga napakadami dito. Yan, mga ganitong relo.
Tama kita lang na, tawaran namin na lang.
Yan. Hanggang kaya po, ano? <laughs> Talagang dito lang yan, mabibili sa latagan dito sa may Buraotan guys. Kay uh, Kuya Dodong Bohol, kay Mang Boy, yan, kasama niyang magandang si Ma'am Charm. Tapos kay Boss Urig. <laughs> Yan. Yan yung mga ano, mga legendary dito na mga naglalatag ng mga relo guys dito sa may Carmen Planas. Yan, sulit na sulit. Puntahan niyo lang to guys, araw-araw yan dito bukas. Na makakabili kayo ng mga magandang klase ng mga relo, murang-mura na yan mga relo dito. Na talagang dinadayo guys, kahit sa ibang lugar dinadayo yan sila dito. Guys, ha, yan. Yan, yan, pasadahan natin uli. Baka may makaligtaan tayo. At ayun. Yan ang latag dito sa ngayon ng mga relo sa Carmen Planas.